Naramdaman mo na bang palaging may balanse sa buhay pagdating sa kalusugan at kagalingan? Narito ang Dynace Urbanism, isang kaibigang karagdagan sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang Dynace Urbanism ay binubuo ng dalawang candy na angkop para sa iyong pang-araw at panggabing rutina, Sunz para sa pagsunog taba sa araw at pagpapasigla iyong metabolismo, Moonz para sa detox sa gabi, may natural epekto bilang laxative. Yung Sunz, yung iyong kasama sa araw, ay kilala sa mga katangian nitong nagpapasigla ng metabolismo, kasama ang sigla ng green tea extract, green coffee bean extract, at white kidney bean extract. Sama-sama, nagpapalakas ng natural na pagsunog ng taba buong araw. Sa kabilang banda, niyayakap ng Moonz ang mga nutritive benepisyo ng France, Sinitrals, dinamikong sangkap na tumutulong sa pagbuwag ng nakaimbak na taba, kasama ng nakabubuong esensya ng fruit enzyme, melon extract, gorilla ocymoides leaf, at vitamin C. Ang Moonz ay nag-aalok ng banayad at epektibong detox sa gabi. Ito ay walang pagod nagtatrabaho habang ikaw ay nagpapahinga. Tumutulong sa iyong katawan linisin, muling buhayin, magising kang nakakaramdam sariwa. Ngunit ang urbanismo ng Dynace ay dinisenyo para sa mga tao na may mataas na pamumuhay, nahuhulog sa abala, nakikitungo sa mga sedentaryong gawi at nagnanais ng paraan upang muling tukuyin ang kanilang relasyon sa kanilang mga katawan. Ay naintindihan namin, ang buhay ay maging abala at ang pag-aalaga sa sarili ay hindi maging isa pang nakakapagod na gawain. Kaya't ang Dynace Urbanism ay hindi lamang isang produkto. Ito ay iyong kaalyado. Isipin, mali maisasama ang mga sandali ng kendi ito sa iyong pang-araw-araw na gawain, isa sa araw, isa sa gabi. Para itong isang maliit na kilos ng pagmamahal sa sarili, nakabalot sa anyo ng masarap na merienda. Nauunawaan namin ang mga pagsubok kung bakit narito ang Dynace Urbanism, hindi mangako ng mga himala upang maging iyong banayad na katulong. Ito ay tungkol sa paggawa ng maliliit, positibong mga pagpipilian na nagdadala ng malaking epekto. Dynace Urbanism, ang iyong tiwala hakbang patungo sa mas malusog na ikaw. Dahil ang tiwala ay hindi tungkol sa hitsura, ito ay tungkol sa pakiramdam na mabuti sa iyong sariling balat.